Yan, kuya, oh. Yan ang upak sa akin.
Hoy! Ikaw! Lumabas ka rito!
Yan, kuya.
Ano man talaga ang gusto mong palabasin, ha? Dayo ka lang dito eh. Nagpapaandar ka na? Sa dinami-dami ng tao rito, kapatid ko pa ang tinalo mo?
Tinanong mo ba sa kapatid mo kung anong pinagmulan?
Hindi na importante yon. Nagkamali ka na sinagasaan.
Sarge, pakiusap lang. Baka pwede natin pag-usapan to na maayos sa loob.
Huwag kang makialam dito, Connie, ha? Alam ko ang ginagawa ko. Dapat lang na panagutin ko ang taong ito.
Wala akong dapat panagutan. Umawat lang ako eh.
Awat ba yun nakit ka? Ako nga ang pulis, hindi ko ginagawa yun eh.
Pulis nga! Kaya gampanan mo pagka-pulis mo! Itong kapatid mo, bantayan mo sa ginagawa niya pananakot, pangungotok at pangugulpit sa mga tao rito. At sinasangkalan yung pagkapulis mo.
Ang ibig mo sabihin, konsentidor ako?
O hindi ba?
Puta. Gusto mo itumba kita rito?
Madaling sabihin yan eh.
Hmm. Hmm.
Hindi mo lang alam, Sarge. Hindi tayo talo.
Oh, bakit hindi mo sinabi agad? Ay, pulutin mo ang mga bala.